Ayan, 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 ito na, ito na, ito na. Okay na, okay na, okay na. Hayaan mo na. F T O. Tagos, tagos!
Ah!
Pan, saraga. Okay, ako naman. Okay, tagos. Tagos na, tagos na gabihan. Safety na. Safe, safe! Safe, safe!
Mga isda, Jay.
Ano yan? Ano yan?
Di ano, Jay. Hindi ko alam, Jay. Basta kainin na natin.
Pininyahan, no?
Mm.
Ito, kare-kare, pre, oh. <coughs> Ito sa akin, Pete. Sa akin, Pete. May ganito pa pala, Pete. Ay, ikaw, ikaw, ilan mo, ilan mo. Ayusin mo, ayusin mo, ayusin mo, Biyong. Tignan mo yung video, tama. Hindi, paano?
Ito.
Patagilid. Patagilid ikaw, Biyong. Hindi, pag ganito pa. Yan, pag ganyan.
Dali na pre, dali na pre.
Ano, kuha ka ba yung?
Ito na, okay na ako eh.
Safe ka na?
Oo, ito na lang oh.
Papi! Ayun pa, Pete, oh. Ang dami pang arang-dara, Pete, oh.
Bang! Hindi na mapasok, oh.
Lagay mo dyan pre, dito lang pre.
Bang!
Yan.
Ano?
Eh.
Wait, wait!
Wait, wait, wait. Hindi na, sige, umabol pa.
Oh, game.
Tara.
Wait lang, wait lang, wait lang. Ano to?
Dessert.
Ito.
Yan. Ulo, kunin mo na yan. Tinidor.
Ayoko na yan. Tutok mo sa akin, Biyong. Yo, ito.
Hey.
Nakatagos tayo.
Sala.
Ay, ito si Piolo, F T. Ah, tagos!
Eh. <laughs>
Ito tagilid, oh. Ayan, oh. One down! One down, two down. Siyempre ako, hindi ako papawala, siyempre. Piolo. Tagos! <laughs>